Nakakain na ba kayo ng ganito klase ng burger na napakalaki? Grabe! Try nyo to guys nang ma-experience nyo. Siguradong busog ka nito hanggang bukas. Dito lang to sa Jacko's. Unlimited chicken wings na may 20 flavors. Ang dami nun ah. Paano kung ang unlimited chicken wings mo eh meron din kasamang unlimited burger? Yung unlimited burger na yon ay quarter pounder. Yung malalaking burger, tapos may 12 variants na pwedeng pagpilian. Chicken wings at burger na unlimited for only 369 pesos eh matitikman nyo na ng unlimited. Na kung tawagin ay unlimited duo. Tapos unlimited drinks na rin yon. Plus may promo pa sila dito. Free overload nachos for every group of 4 unlimited duo. At kung gusto mo lang ng unlimited chicken wings eh 299 pesos. Meron na siyang 20 flavors of wings. At kung unlimited burger naman ang gusto mo eh 299 pesos din. Meron na siyang 12 variants ng quarter pounder. At kung ayaw mo naman ng unlimited at tamang food trip ka lang eh ito nga pala ang kanilang menu. Nandito nga pala ang mga presyo ng kanilang burger, sausage, pasta, rice meals, wings rice meals, sides, drinks at soft drinks. At ang isa nga sa in-order ko agad dito eh yung kanilang mouth smasher na grabe sa laki ng burger na to. Bale, meron siyang limang patong ng makakapal na patty. Bawat patty, lalagyan ng cheese at sauce. Talagang hindi tinipid eh, no? Kaya kung kakain kayo dito sa Jacko's Burger eh, itry nyo na tong kanilang mouth smasher. At kung gusto mo naman ng saktong burger lang pero siguradong busog ka eh, meron silang mga quarter pounder. Kaya kung taga Sampaloc, Manila ka at naghahanap ka ng unlimited na pagkain, eh itry nyo na dito sa Jacko's Burger na located sa Laong Laan Road, Sampaloc, Manila. Open pala sila ng Monday to Saturday ng 11:30 a.m. to 10:30 p.m. At sa Sunday naman eh open sila ng 1 p.m. to 10:30 p.m. Kaya tara, food trip na tayo. Bali, ito nga pala yung una kong titikman sa mga burger nila guys, yung kanilang mouth smasher na grabe sa laki. Ito naman, inaabangan akong kumain, no? Huwag muna, nahihiya ako eh. Ah, ay, nakatingin talaga siya eh. Oh. Huwag ka kasi muna tumingin, kakain ako eh. Grabe guys, ang hirap nito kainin dahil sa laki ng burger na to. Ay nako, siguradong pag naubos mo to, siguradong busog ka nito hanggang bukas. Eto talaga yung totoo. Yung unang kagat, laman agad. Kita nyo naman yung mga patty, oh, ang lalaki tapos ang dami.
Oh, ayan na naman siya, nakatingin na naman, oh.
Bawat kagat ko dito, talagang nanggigigil ako sa burger na to eh. Yo, unang kagat kasi laman agad eh. Grabe, nabubusog na ako dito. Laki-laki kasi ng burger na to. Time first muna tayo. Yung ibang burger naman yung titikman natin dito. Para sa akin guys, eh okay naman yung lasa ng mga burger nila dito. Yung makapal na patty nila, okay lang din. Pati yung mga sauce, hindi OA yung lasa. Para sa akin eh, pasok sa panlasa ko to at okay na okay. Magkakaiba tayo ng panlasa guys at kung anong gusto natin kainin. Kaya pumunta na lang kayo dito sa may Jacko's na matry nyo yung mga pagkain nila dito.
Meron din sila ditong burger na merong bacon sa loob, no? Nga pala guys, yung lasa ng patty nila base sa panlasa ko eh, may konting alat lang siya pero okay naman, talagang malasang malasa. Halos pwede na ngang iulam, masarap i-partner sa kanin. Ang sunod naman nating food tripin dito guys eh, yung kanilang mga chicken wings. Okay nga yung mga chicken wings nila dito guys eh, no? Biruin nyo, 20 flavors yung pwede nyong pagpilian. Yung sa chicken wings naman nila eh, sakto lang din yung kanyang laki. Tapos yung mga sauce na nilagay dito eh, hindi naman yung OA yung lasa. Okay rin siya guys ha, okay rin yung pagkaluto, malambot yung laman. Kaya depende na lang sa flavors kung ano magugustuhan mo dito. Nga pala guys, pag umorder nga pala kayo ng kanilang unlimited duo eh, meron nga pala silang unlimited drinks. Grabe, solved. So ano, hanggang dito na lang ha. Bye-bye!